Ano na naman yan, inay? Ano na naman dala ninyo ayan?
Ala, ikituturuan kong magbalat ng kamote.
Ay, hindi naman din ho kayo marunong.
Ah, hindi marunong ako'y dito, laking bukay.
Naku po, tingnan nga natin.
Oh, ay...
Magkakaalaman kung talagang kayo marunong ah.
Ay.
<laughs> Naku, hindi naman gayan eh.
Paano yun? Pa, di makikita ang ano?
Naku, bimong.
Tok, napakasela.
Hindi, ituloy na ninyo. Wag, wag, wag niyo iniiba pulong.
Ayan nga, di!
Siguro talaga hindi kayo marunong.
Garne! Yan ha, yan, yan, yan. Puputol-putulin mo muna. Alam nga naman yan eh, pakabalat-balatan mo ng ganyan. Unless may pambalat ka talaga. Eh, para may piler. Oo, wala tayong gayon.
Piler. Mm.
Eh, nasa cafe naman. So, ayan, puputol-putulin mo na muna para hindi ka mahirapan.
Mm, sige.
Alam ko naman hindi mo kayang gumamit ng wala sangkalan.
Ang lahoy. Hindi. Aariin na rin.
Yan.
Pag wala gang...
Hindi ko na nahugasan.
Naku.
Putiki. Paka dil-dil-dil-dilin. Dahil baka maukba.
Ala, ahoy. Gayon din naman diyan.
Eh, yung paikutin na, i-tap, oh, diga, oh.
Oh.
Yan, oh.
Okay.
Hmm, yan pa, ari pa. Bago.
Talaga ng content. O, yan.
Ah, diga.
Hmm.
Oh. Di maalang ka na, nakakadalwa ka na.
Parang nakakahalata.
Ano naman, Diyos ko. Ano ko nahalata mo?
Nakakahalata na ako. Ako, nang, ako ang pinagbabalat ninyo, hindi nyo na ako tinutulungan. Nakala ko tayo ay dalawa.
Dahil tinuturuan kita, iba yung marami kang alam, Queenay. Pag nag-asawa ka at wala kayong makain, kahit kamote magtanim ka, nang ikimi makain, oh, marunong ka magbalat, marunong ka nga maghukay, di ka maalam magbalat.
Yan, yan, yan. O, kita mo, tama na ito. Mm, ang galing ko, ano?
Yan, oh. Na.
Marunong na, kahit araw-arawin ko ito eh. Ito, babayaran mo ako.
Ano? Ba kita babayaran?
<laughs> Aba, ay syempre!
Bo.
Ay, trabaho din ito.
Ay kaya nga, trabahuin mo ng trabahuin.
Ay, hindi ninyo alam.
Sige, mamaya ilabon mo.
Hmm, nasaan pa?
Mamaya manguha ka ng niyog doon, manlimot ka. Akin babalatan. Ipakukurkur ko rin sa iyo.
Mm, sige, lahat na ipagawa nyo sa akin at mamaya singil.
Lagi ka na sisingil.
Abay, ganun talaga tayo eh, ano na ngayon.
Ano?
Negosyante na. <laughs>
Grabe ka maging negosyante. Mm. Mm, bilis mong matuto ah.
Mm, ganun talaga. <laughs> Ako paga. Basic na basic.
Ayan, oh. At least may alam ka. Gusto ko natututunan mo yung mga bagay-bagay. Hindi yung makadating ka sa ibang lugar, dungung-dungo ka, di ka marunong.
Abay, gari-garne.
Baka maya-maya pag nakakita ka ng kamote, ngat-ngatin mo na laang.
Naku po, makakahiya.
O, kaya nga, kaya ikaw itinuturuan ko ng gayaan.
Wala na. Ano natin. Yan, yan ang technique.
Basic.
Basic na basic. Diyos ko po.
Mm, naalang ka na.
Oh, ano pa ga?
O, ngayon, hugasan mo ang kamote at iyong ilabon.
Yun.
Yun. At mm, pwede ka rin pumunta muna.
Parang, para sa akin na ata lahat.
Anong kayang unang magawa? Pumunta ka doon sa looban, tumingin ka doon ng laglag na niyog.
Ay, wag na.
At aking babalatan.
Baka ako'y maano, maengkanto.
Engkanto naman, iki, lagi sabihin mo tabi-tabi po nuno, yun yun.
Ano?
Pag nagpatabi-tabi po ka, ano?
Tsaka hindi yun atin. Huwag kayo nang kumuha ng hindi atin.
Hindi ha, eh, atin yun.
Sa inyo bigla niyong inatin, hindi naman atin iyon.
<laughs> Eh, kung, kung saan lalaglag at kunyari, doon lumaglag sa ating lupa, o di atin.
Eh, pag kayo nakita na may-ari, sas... Aba, naku po!
Eh, alam ay kung lumaglag na ta. Di mag, ano to? Ano ga? Kung may nakuha na.
Na, are, oh!
Tagal na tagal mo di yan eh, kaninang kanina pa eh.
Yan na! Ano? Nakakuha na ako.
Ala, hindi mo po pwede yan. Ay, may sibol na eh. Ano ka ga naman?
Abay, ari lang nga nasa sa atin. Di sabi ninyo kung alin ang pumatakla sa atin. Eh, di ari na nga.
Eh, hindi po pwede yan. Sa kanakatalan yan. Kalugin mo, kalugin mo. Dalawang kamay mo kalugin. Sa kanakatalan nagkakalug.
Ay, ay, kada, ay, ang kadaming guyam.
Saan ka naman?
Oh, ay pag ay sa pupulang iyan. Baka hindi nyo nakikita.
<laughs> Hindi naman yan nangangagat.
Ano, ano, hindi nangangagat?
Hindi yan nangangagat.
Ay, ba hindi kayo.
Yan eh, yung guyam na mabilis tumakbo.
<laughs> Ala, ay!
Hindi naman aari yan eh, Queenay.
Aba, eh, saan ako anak?
Eh, kita, tingnan mo, tingnan mong ilalim at inugatan na. Saan ka nakatala ng gayaan? Dapat i pumunta ka roon.
Ala.
Ay, sa dami ng niyog na iyan.
Ay, sa dami, hindi naman sa atin iyan eh.
Magiging, ha, sabi nga baka nga di yan, eh, may patak nga di eh, magtingin-tingin ka.
Ay, sabi ng ari nga lang ho, pumatak. <laughs>
Ala, pinamang ka na eh.
Ari lang ang nakita ko din eh, wala nang iba. Ala! Ano gawin na?
Ano ba nga?
Ari-ari inyo, hindi.
Hindi.
Eh, pamimigay ko na aray.
Ilagay mo na yan diyat nang yan i sumibol.
Pamimigay ko na aray.
Sino naman tatanggap sa iyo niyan?
Aba, malay ninyo. Eh, wala namang iba eh.
Ala, na din eh. Huwag na. Kung wala.
Sabi na sa inyo eh. Kung kayo nang hihingi sa kahangga, tayo magkakaroon.
Ay, sinong kahanggan? Nakikita ko puro bunot.
Bunot?
Yung gao, kadami doon bunot.
Oo nga, puro bunot nga.
Si Wani na yan di, anhin mo yan.
Ay, iiwanan na nga. Anin ko pa nga yan. Ay, alam yan, dalhin ko para oh.
Sulong, iyo na lang ilabon yung ano ro.
Ay, nako, Diyos ko. Pinahihirapan ako ng aking inang ito.
Bo, tinuturuan lang kita at nang ikimatuto. Ga, taong bukid, walang alam. Oh.
Excuse me?
Eh, no? Ah, kita mo gat, eh, ipagagata mo sa akin yung gayong may sibol na.
Marami akong ano.
Iyon, eh, hindi po pwede, Queenay, ha?
Inay. Yun lang ang nakita ko. Kaya yun lang ang pinakita ko sa inyo.
Hoy, kunin mo na doon ang kamote.
Kamote sa gabi, kamote sa merienda, kamote sa tanghalian.
Ay, maganda nga't sagana. Ang iba nga'y wala. Magaling at tayo sagana.
Kamote. Pag ang iniintindi niyo din yan.
Abay, antay ka muna. Kinukuha ko muna rin mga gawa din eh. Gagaya sa iyo, basta na lang ang napulas.
Eh, ano basta na pala sa kami, hawak naman.
La,